Finally, nandito na ang inaantay nating lahat. Karamihan sa mga fans ng kathniel, todo react tungkol sa umano'y walang greeting si Kathryn Bernardo na ipinost sa lahat ng social media account tungkol sa birthday ng heartthrob king na si Daniel John Ford Padilla. At ito na ngayon, ipagbibigay alam na natin na magkasama ang dalawa sa araw na yon. Kasama si Kathryn Bernardo sa mga nag-prepare ng foods para sa birthday celebration ni D J. Nabanggit din ng dalaga na hindi sila naglabas ng mga photo during the birthday dahil sa sobrang busy nila. Kung matatandaan, namimigay ng mga food packs noong April twenty-six sa mismong birthday ni D J, kasama ang pagtayo ng community pantry ng Tacloban City. Ayon kay Kathryn, bumati naman na raw siya kay D J sa personal. Kung matatandaan pa ninyo, may ipinost si Kathryn Bernardo sa kanyang story sa I G account na maikling video clip kung saan nakalapag na ang mga pagkain. Sinundan ito ng mga video clips na ipinost ng kanilang mga kaibigang artista at mga throwback photos nila ni Kath. At ngayong araw lamang, nagpost rin ang ina ni Daniel Padilla na Padilla ng mga pictures ng mga cakes na natanggap ni D J sa kanyang kaarawan. Nanggagaling ang mga ito sa kanyang mga endorsement products gaya na lamang ng Pepsi, TokTokPH, Acer at marami pang iba. Kasama na rito ang regalo ni Kathryn Bernardo na cake. Marami pa rin sa ngayon ang nagtataka kung bakit until now di pa rin naglabas ang dalawa ng mga larawan na magkasama sila sa mismong birthday ni D J. Ngunit ang mismong makakapagpatunay niyan ay ang kanilang mga close friends sa showbiz industry. Nais ko lang linawin na walang away na naganap at walang di pagkakaunawaan ang naganap sa dalawa. Sadyang busy lang ang dalawa sa kani-kanilang mga buhay, alam naman nating lahat na hindi madali ang buhay ng mga artista. Hintayin muna nating maglabas ng mga post ang dalawa sa susunod na mga araw bago tayo gumawa ng mga issues. Hanggang dito na lang, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod na episode. Maraming salamat at hanggang sa muli.